Morning mga ka-Happy Thought. So, siguro nagtaka kayo bakit nakangiti ako, ano? So, that's our Happy Thoughts for today. Maging dahilan ng ngiti sa iba, for sure, ikaw ay sasaya. Okay? Sabihin ng iba dyan, hindi ka sure, hindi totoo yan. Pero tol, after this, siguraduhin ko sa'yo, convince kita. Maging dahilan ng ngiti or ng saya sa iba, siguraduhin ko sa'yo bro, sasaya. Kape muna tayo. Ang problema, paano tayo magbibigay ng saya kung tayo mismo hindi masaya? Mahirap yon. Kaya yung iba, hindi kayang gawin yan. Kaya sabi mahirap. Yung iba, hindi nauunawaan kung ano ibig sabihin ng saya, ng ngiti, ng smile. So yan ay di-discuss ko. You cannot give joy if you don't have the joy. Tama? Hindi ka magiging masaya kung hindi ka talaga masaya deep inside of your heart. And hindi ka makakapagbigay ng saya sa iba, hindi ka rin makakapagbigay ng saya sa Diyos. Remember, kung ano ang ginawa mo sa iyong kapwa ay siya rin ang ginawa mo sa akin. And kapag ginawa mo ay mapasaya ang iba, ibig sabihin mapapasaya mo rin si God. At pag napasaya mo si God, bubukas ang makitid na pintuan ng langit para sa'yo. Bubukas ang mahirap kunin na success para sa'yo. So, kailangan natin ng saya sa buhay. Pero hindi po yun mangyayari kung hindi talaga natin lubos na nauunawaan ano ba ang ibig sabihin ng saya. Bakit ba ang hirap sumaya? Sabi ng iba, life is a matter of choice. Choose to be happy. That's correct. Nasa atin ang kontrol para sumaya. It means may chance. Malaki ang chance na tayo ay sumaya. Kasi control natin eh. Nasa atin lang. Now, paano nga ba? Okay? Smile. That's the key. Just smile. Eh, ang hirap nga po ngumiti. Lalo na pag ako'y puno ng problema, puno ng galit, puno ng hinanakit. Lalo na sa kalaban, sa kaaway. Lalo sa hindi ko kakilala, magmumukha akong tanga. Okay? So now, this is the reason why we smile. Bakit tayo sasaya? Okay? Una, S.
Kailangan selfless tayo. Hindi tayo makasarili. Kasi kapag lagi natin inuuna or iniisip ay yung ano magiging para sa atin, ano yung makukuha natin, ang magiging kalalabasan niyan sa bawat gawa, galaw, desisyon natin, ay magiging greedy tayo sa mga bagay. Magiging self-centered tayo. Yung wala ka nang pakialam sa iba. Yung tipong nakakasagasa ka na pala, hindi mo pa alam kapag selfish ka. So kung selfless ka, uunahin mo yung iba bago ikaw. In that way, mapapasaya mo sila. One. Pag napasaya mo na sila, experiment nyo to, sasaya ka. Masaya ka kasi yung mga tao masaya para sa'yo. Masaya silang lumalapit sa'yo. S. Selfless. Second, M. Be mindful. Be mindful sa magiging feelings ng iba. Sa sasabihin mo, makakasakit ka ba pag sinabi mo to? Or kung meron kang dapat i-correct sa mahal mo sa buhay, i-deliver natin na maganda. Be mindful on our words na sasabihin. Bring, kung meron kang concern or issue, bring it in a proper way. Na-discuss na natin yan before. Okay? So, be sensitive sa feelings ng iba, the way we deliver. Yung mga chismosa dyan, be mindful please. Yung mga chismis, nakakasakit ng damdamin ng iba yan. Kung may problema ka sa isang tao, dun mo sa mismong tao sabihin, huwag sa ibang tao. Chismis po kasi yun. Okay? Kung gusto mo talagang masolve yun, yung tao mismo na may issue ka, dun ka magsalita. Be mindful. Okay? Dalawa na. I. You must have an inner joy. Kasi kung hindi ka nga masaya sa loob mo, paano ka magiging masaya? Oh, paano ka magbibigay ng saya? We cannot give without have. Ang maganda nito, people is a living magnet. Kapag masaya ka sa loob mo, automatic lahat yan. Magiging masaya ka rin. Kapag ka ika'y masaya, nagiging mapagbigay ka. Di ba? And para makuha mo yun, kailangan alam mo yung pagiging grateful. Remember, gratitude must be our attitude. Okay?
Gawin natin tuwing umaga, mag-isip ka ng at least tatlong bagay na meron ka na makakapagpasaya sa'yo. Anak mo, asawa mo, di ba? Kung hindi toxic, ha? Di ba? Lahat ng meron ka. Yung nagising sa umaga, ang sarap ng kape. Tapos paghigop mo ng kape, mayroong nakadrawing. O yan, o yan. Ay, napakagandang asawa. At napakabait pa. Sasaya ka. Di ba? Magpapasalamat ka eh. To, para sa mga, ay paano kung hindi wala naman akong ganyang klaseng asawa? Okay? Wala naman akong ganyang klaseng, wala akong anak. Lahat sa paligid ko, feeling ko kalaban ko. Okay? Lahat na lang problema ang nararamdaman ko. Be optimistic. Tingnan nyo yung bagay or opportunity doon sa sitwasyon mo. Tingnan mo yung maganda doon sa asawa mo. Huwag mo tingnan yung pangit. Okay? Huwag kang tumingin sa iba kung anong meron. Huwag mong i-compare yung sarili mo sa iba. Diba? And learn to appreciate other people. Baka hindi mo lang siya nakikita. And that way, sasaya ka. Yon. Papasok na ngayon. Kung ano yung laman mo sa loob mo, yun ang lalabas sa'yo. Kung ano ang laman ng tasa mo, pag tinabig yan, yun ang tatapon dyan. Make sure na ang laman ng puso mo ay saya. And saya is, oh, ito, pang-apat na salita, na letter, L. Love. You must love from your heart. You must have the love inside of you. Okay? Malawak ang love. Ngayon, ba? Love means you care. Love means compassion. Sa kapwa, sa pamilya, sa kaibigan, sa katrabaho, sa lahat ng kakay. Kasugal. <laughs> Oh! Totoo yan, bro. Love means concern to others. Love means marunong kang umunawa. Love means sacrifice. Kapag meron kang love, lahat yan meron ka. Imagine mo, you care. May compassion ka sa ibang tao. Diba? May concern ka.
Ayaw mo silang napapasama. That's love. Meron silang sablay, meron silang mali. Mauuna yung pang-unawa bago ka magalit. Hindi ka magiging judgmental. That's love. Diba? Kapag meron ka niyan, sigurado ko, mapapasaya mo ang iba. And 101% sasaya ka. Okay? What's the last? E. Entertaining ka na. Be entertaining. Huwag tayong suplado. Entertaining, it means ikaw yung personality na easy to get with. Masayang kasama. Good vibes. Walang problema pag ikaw ang kasama. Marunong ka makasama eh. You care eh. And masaya ka na. Kaya parangiti tayo. Kaya happy thoughts lagi. Ah, di ba? So, huwag tayong suplado. Di ba? Huwag tayong judgmental. Yan kasi ang nagiging dahilan. Yung magiging judgmental natin na nagko-conclude tayo negatively. Judgmental, di ba? Tawag doon. Hinuhusgahan agad natin, di pa natin kilala ang tao. Hinuhusgahan agad natin the way kung paano yung itsura ng tao. Hinuhusgahan natin dahil sa nakaraan ng tao. Sinasara agad natin yung pintuan para sumaya tayo. Remember, pag napasaya natin ang iba, napapasaya natin si God. Kasi kung ano ginawa natin sa kanila, ginawa natin kay God. Pag napasaya natin si God, bubukas na yung pintuan para sa grasya. And grasya is our success. And our success is our happiness. Now, magbigay ng ngiti sa iba kung gusto mong sumaya. Okay? Kung ano ang ginawa mo sa kapwa mo, ay siya rin ang ginawa mo sa akin. Okay? Gusto mo ulit na ng grasya? Smile. Then give smile. Deliver smile. At mapapangiti mo ang Diyos. Tanungin kita, kailan mo ba napangiti ang iyong pamilya? Ang iyong asawa? Ang iyong anak? Ang iyong magulang? Kailan mo huling nakita silang ngumiti? Or kailan mo sila napangiti? Kapwa mo. Diba? Napangiti mo ba sila? Or nagbigay ka lang ng lungkot? Meron kasing tao ganyan. Walang ibang ginawa kundi magbigay ng lungkot, ng buwisit sa iba. Kailan mo ba sinabihang I love you ang asawa mo? Kailan mo ba huling sinabihan na Mama, thank you, I love you?
Kailan? Baka wala kang ibang ginawa kundi manghingi, mag-demand. Ba? Baka kaya hindi ka sumasaya kasi yan ang ugali mo. Okay? Iwasan natin na maging self-centered. Mamili ka, manghanap ng saya sa iba, or ikaw ay maging masaya at magbigay ng saya sa iba. Life is a matter of choice. You choose. Okay? Huwag maging dahilan ng lungkot sa iba. Magbigay ng saya, mapapasaya mo siya. Okay? Tandaan, last Sunday, pinag-usapan natin paano makapasok sa makitid na pintuan ng langit. Tandaan na ang pintuan para sa tagumpay, ang susi, ay walang iba kundi tayo. Maging dahilan ng ngiti ng iba. Happy Thoughts.